Hinungdan nga si Kristo nagpakatao. Mao na hinungdan nga si Kristo nagsakripisyo. Mao na hinungdan nga si Kristo namatay. Mao na hinungdan nga si Kristo gilubong. Kay binilhon kaayo ka. Kaya ng Bible, gi-purchase kita by His own blood. Sa ato pa, kato iyang kamatayon, mao to'y perfect demonstration sa payment. Gibayran tang tanan. Amen. So kung tuuan nimo na, tuguti siya nga siya na'y tag-iya nimo, kay gipalit naman ka.
Yes.
So ang imong buhaton karon, moalagad ka ni Kristo.
Amen.
Amen. Miani si Kristo aron pagpasaylo nimo. If you confess your sin, God is faithful to forgive and to cleanse you from unrighteousness. The same way sa itong kinabuhi, if you want to serve the Lord, andam ka mopasaylo sa mga taong nakasala nimo.
Amen.
Amen. Langtakon, ato nang tangtangon, langkaton ang tanang kayugot sa atong kasing-kasing. Andam tang magkinabuhi, nga diin maingon ta nga, "Ginoo, ang imong kasing-kasing mao ra gyud akong gikinahanglan." Amen ba, mga kaigsuonan? So ang passage sa itong gibasa or mga verses, ako lang ning ibalikon. Ingon nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Siya ang unang bunga gikan sa mga nangamatay. Ingon nga ang kamatayon niabot gumikan sa usa ka tawo. Kinsa man ni nga una nga tawo? Sa Romans 5 verse 12, nakasulod ang sala sa kalibutan gumikan sa una natong ginikanan. Tungod silang paglapas. O tungod niya na ang sala nagdala og kamatayon. Ug ang kamatayon mikuyanap sa tibuok kalibutan kay nakasala man ang tanan. So tungod kay kitang tanan nakasala man, kitang tanan kandidato usab sa kamatayon. Pero ang good news karon, say with me, good news.
Good news.
Ang good news karon kay si Kristo namatay usab. Kay ang iyang kamatayon ingon nga bayad man nga kung mamatay ka nga wa ka kalagad sa Ginoo, peligro. Mao nga buot si Kristo nga kung mamatay ka, una si Kristo dawata.
Amen.
Amen. Kay kang imong kamatayon di man nakabayad. Si Kristo imong angkunon nga imong manluluwas kay kung moabot na tong kamatayon, paid naman ang tanan.
Amen.
Amen. Kay si Kristo man ang nagbayad, mga kaigsuonan. So kanus-a ta nga mangandam karon nga buhi pa? Kanus-a nimo dawaton si Kristo sa panahon patay na ba ka? Karon nga buhi pa ka. Kay di na makakadawat sa panahon nga wala kay ginhawa.
Amen.
So mga mama, sir, karon ang panahon nga si Kristo atong angkunon nga siyang atong Savior. Wa na gyud laing paagi nga kita makadto sa gingharian sa Dios. Pinaagi ra gyud ni Kristo.
Mao na ang Bible sa John 1 verse 11 to verse 12, "As many who receive Him, they shall be given the rights to be a child of God." Kita, di man ta mahimong anak sa Dios kay sinners na kita. But the moment you accept Jesus Christ, because of Him, tungod niya, nahimo kang anak sa Dios.
Amen.
Amen. Kinsa ba'y amahan nga kung iyang anak nagkalisod nga di niya luwason? Kinsa ba'y amahan nga ang iyang anak tanan niyang pagpanginanglan nga andam sa mo provide? Sa samang paagi ang Dios andam sa tanan. Mao nang gibuhat po niya ang tanan. So kanus-a nato si Kristo dawaton?
Karon nga buhi pa ta.
Pastor, gidawat na nako si Kristo dugay na. Praise the Lord. Ang akong pagdasig nimo, padayon. Lahutay. Who shall endure to the end shall be saved. Matthew 24 verse 13 to 14. Siyang mulahutay, maoy ma Luwas.
Luwas.
Kung saan nga paglahutay? Lahutay sa relasyon nimo sa imong maluluwas. Lahutay sa maayong buhat. Lahutay sa tanang maayong butang sa pakigrelasyon sa Dios, ingon man sa imong isig katao.
Lahutay sa pagtuo.
Kay the greatest commandments ingon si Jesus, love God as you love yourself, love your neighbors as you love yourself. Because the entire law was summed up into a single word, which is the word love. Kaya kung kay naa kay gugma, di naman kamo patay. Simple lang, ang gugma ni Kristo atong gikinahanglan karon.
Amen. Amen.
Kung sa'y kinahanglan nato, gugma sa Dios.
Gugma.
Aron nga kita makapadayon o makalahutay. So tungod sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, pinaagi diya kaniya, kita nakabaton sa mga paglaom. For as Adam all die, so in Christ.